Pagdating natin sa dulo ron, kulay bayag na tayo.
<laughs> Wala pang nagreklamo na.
Grabe, puro reklamo naman yan. Nakakain ka na ng itlog.
Tingnan mo. Tingnan mo guys.
Eh wala ka akong dala. Tingnan mo, ngayon may bitbit ako dalawa.
<laughs> Kaya nga sinama ka namin.
Wala.
Oh.
Tagabuhat lang pala mangyari.
Tingnan mo, nagreklamo.
Tagabuhat. Doon pupunta, gusto pa mong magbangka.
Oh, sige, mauna ka na para abangan ka namin.
Pwede naman yung bus doon eh.
Hindi ka eh.
Kaya man nagiliw.
Ayun yung ano namin guys, oh.
Alam mo na may mga kasama tayo senior citizen eh.
Sa kayak.
Yung ano natin, yung water jug. Wait ka lang, ano, pagulungin ang bigat kaya. Ba't nalasing? Ano ba ito sa kaliwa? Di ba yung ano nun eh?
Yung mo daw. Ano?
Nagdala na ng lutuan, bagong-bago kakabili lang.
Sino nagdala niyan?
Si Phil. Hindi daw siya bakla.
<laughs> Oh.
Yan, tingnan mo, oh, dala. Ewan ko ba dito kay Phil? Hoy, pampainit yan ng ulam. Sintanda niya yung dala niya.
Shh, tingin kayo. Morning guys, andito na kami. Saan sila?
Let's go.
Sino kasi sa atin?
Wala pa. Antayin natin?
Oo.
Sige.
Huwag mo madali.
Okay, sige.
Ah, init. Antayin natin sila. Guys, antayin namin guys ha. Saan tayo papunta? Liko dito. Liko, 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 liko.
Doon tayo, diretso doon.
Sa looban.
Ayun yung Ryan, di ba?
Oo, sa loob eh. Ayun sila oh. Lapit kayo sa amin para ma-videoan.
Wala ka, ano, babalik pa kami dyan?
<laughs>
Video lang? Ang hirap kaya sumagwan.
Ito. Lapitan mo siya. Hindi ko. Nandun pa yung iba oh. Oh, sa likod. Oh, andun sa gilid. Hoy! Huwag nyo i-ano sa bato yung ano ha, mabutas.
Dito kayo!
<laughs> Si Baklang Phil oh. Ganda. Grabe yung pawis namin guys oh.
Hello guys.
Ano, pagod ka na?
Guys. Hindi ah.
Hindi. Ito si Baklang Phil. Punta kay Phil.
Ang mga magsasaka po ay
<laughs> Daragat. Ito nang malamig.
Uwi agad. Ah. Hi.
Hi! Ayan! Welcome to the vlog!
Welcome to the vlog.
Welcome vlog!
Hindi doon.
Buti na lang siya ang nakasama ko. Kung hindi, nako, nga nga. Kaya nga.
<laughs> Sino kasi nang sa kabila? Sino yan doon?
Nga nga talaga hindi. Si Bea.
Ah, si Bea tsaka si?
Akla. Ayun sila.
Ah, si Alan. Ay, asa kayo?
Uy, nakakabikog. Ang paa?
Nakakabikog.
Oo.
Saan sila?
Doon na lang ako sumakay. Nandun na sila. Pero yun.
Kaya doon.
Saan kayo hindi nakaalis?
Sa gitna!
Bakit?
Malakas ang
<laughs>
Malakas ang ano, agos.
Doon, doon, doon. Yan sila, oh. Bea. Tsaka si Mamang Alan. Pasok pa kami. Ay, grabe. Ang laki ng tubig na ibinawas.
Oh?
Oo, kasi doon kami dati eh. Abot pa ng tubig yung dati eh. Oo.
Sa akin na.
Hey guys, oh, dito na kami guys. So, kami.
Amin.
Ha? Dito nga oh, dito na kami guys. Oh, lapit. Bundol dito, bundol. Oh. Whew. <laughs> Siya sa likod oh. Saan sila pumunta? Oh. Tayo ikot-ikot eh. Dito na sila oh. <laughs> Dito Bea.
Pumarinig kasi kayong dalawa.
<laughs> Paikot-ikot na dalawa. <laughs> Paikot-ikot eh. Ano?
Back, back, back! Wait, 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 wait.
Charity ka talaga.
Anuhin mo siya.
<coughs> Ano, naligo na kayo?
Lamba. Paano kami maligo?
Gusto ko syokoy!
Hindi kami marunong lumangoy. Hindi, pwede man niya ano.
Ayun oh.
Nakita ko kasi, yung mga gumano'n, eh,
Oh, kamusta naman yung kayak mo?
Na-stress ako.
syokoy.
Napagod ka?
Napagod ako.
Hindi ko naman nag-paddle eh. <laughs> Ano ka?
Oh.
Ligo ka na!
Ayoko, takot ako dyan.
Bakit? Dito lang, Bio.
Kaya nga, may, yung ano, pain.
May
Ayun guys, oh, may ininit na tubig.
Malalim?
Oh.
Putik yan. Di na talaga ako.
Kulay blue nga yung ano eh.
Dito.
Ang alin? Oh.
Kulay blue yung ano, sa ilalim.
Ito siya.
Lalangoy sana ako, ba't dyan natatay?
Kasi gano'n, hindi mo maabot. Anong katotohanan, marunong ka pa lumangoy.
Kaya nga sabi ko, lolo, pupunta lang ako doon pa tumaay.
Malalim.
Ikaw ba?
Ay, grabe siya.
Yan oh.
Sige, ayan. Pag pula, pwede na.
Oo.
Okay. Saan nagpunta?
Hoy, Ryan, oh.
Si Renang Becky.
Ha? Asa na si Manang?
Si Renang Becky. Galing pala na itong GoPro. GoPro.
Pindot eh.
Pindot. Oh, ayan.
Nako.
Pula na. Oh. Nag-iintira pa to si Phil eh.
Ikaw pag ready. Ready.
Sa babila to die.
Langoy ka na.
Sorry, babong.
Langoy.
Ay, tanggal ang beer! Uy, wag ah, wag yan.
<laughs>
Tako, natanggal na.
Langoy na, be.
Tanggal mo.
Kapit mo.
Hindi nga, maglulutang ka niyan.
Oo, ayoko. Ayoko pa mamatay.
Lalangoy ka. Lalangoy.
Anong arte mo ah?
Lulutang ka. Lulutang ka nga niyan.
Lulutang nga si Phil nga, lumulutang eh.
Sige na.
Natanggal ah.
Bilis.
Natanggal yung
Si Phil nga,
Huwag ka maingay.
best ko.
<laughs> Kaya pala.
Puta ka!
Dali na.
Aray ko naman, tinadyakan na ako.
pumangi ah. Pumangi, may umihi.
Wala na kanina pa kita binibidyohan.
Gago!
Parang ihi ng ano, 49 years old ah.
Ano daw? Ihinang po niya.
Tapos winiwisik pa sa atin?
O dali na, punta ka na dun. Andito sa akin yung ano mo. Hatakin kita. Oh. Oh, di ba?
Huwag mo ko hilahin.
Sige na. Maglangoy ka doon.
Ayoko na! Ang lalim, ayop!
<coughs> Langoy na doon para ma-enjoy mo.
Nahayop pa ah.
<laughs>
Ano lalim?
Oh, anong ni inaano nyo?
Sama ka!
Dutos na baka.
Wala hayop!
Ano yan?
Tenderloin ba yan?
Ha?
Tenderloin?
Oo.
Ayan, may kahoy sa likod mo, ano?
Ano story?
Uy! Bakla! Asa na best bakla?
Dapat sa pakisabi nga sa ano, sa Barcelona, pakirenovate na ito, may hagdanan. Kaya!
Be, paabot nga ng ano.
Pakisabi nga pakirenovate, palagyan ng hagdanan.
Yan.
Diba?
Yan, kay pasuot ko kay Bea.
Kailangan nagmamaganda eh.
Ah, ito yung suot mo.
Thank you.
Hindi pa rin maano kasi oh.
Hindi, ito mas maano ko yung may foam to.
Lumayo-layo ka sa akin, baka masadya ka kita dyan.
Oh, enjoy siya oh.
Ay, baka tayo.
Maganda malalim.
Oh, malalim.
30 to 40.
<laughs> Yala.
One.
Eh, ready.
Ay, ang lola ko.
Hindi siya marunong lumangoy.
Ano siya eh? Lumaki siya sa dagat. Paano naman ako lumaki sa ano? Sa walang tubig.
Wala akong tubig dyan, ma'am. Di ba
1, 2, 3.
Ano siya?
Kaya nga.
Da.
Iba na talaga, pasosyalan na talaga to.
Puta kayo, ano yung ano ko. <laughs> Hayop ka, Grace!
Sige na.
Ano magugulo ninyo?
<laughs>
Ano ba? Marami ka bang ginawang kape?
Sige, ganyan lang.
Kape! Hayop!
1, 2, 3.
Kakain naman ako ng tubig.
Babog.
May bulsa kang dala-dala.
Yan.
Akala ko naman napakarami kasi laki ng bag mo. Ay. O, ngayon ka pa makakainom ng ganito. Althea!
Hindi ako nainom.
Ayoko. Ayan yung may gusto dyan.
Hmm.
Yung ate kong isa.
Ah!
Kakatingin eh, no, wagas?
Aray.
Eh, no, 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 no.
Masakit ang balikat ko.
Oh, get on top daw.
Ako din. Ah, kunwari marunong ako lumunod.
Cheers!
Cheers! Cheers naman si Kaka. Oy!
Tapos para pareho mabayaran namin, no? Magkano na yan?
Oh my God.
Ako yung marunong lumangoy na.
He doesn't have anything with him now.
Next time.
Tanungin mo kung magkano, magkano.
How much?
How much?
How much?
Go hunting.
Chanda, chanda.
Bachanda kaka. Free, free. Hadiah, hadiah.
For free.
Hadiah.
We will take you for free.
Da, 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 da. Da hasar.
Kaka, hadiah na kami. Bigyan mo kami 10.
Kaka, kaka, da, da. Hadiah.
Ano wala.
25,000.
Ha?
25.
No, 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 mo muskila.
Balas, balas. <laughs> Oh, ayaw ko suma. Ah!
Baklang to.
Ayaw ko sumaliga. <laughs> Bakla.
Nakafocus ah.
Kailangan mag-smile ka na dyan, bongga.
Nakita mga open pores.
Kita ang open pores.
Ano, Day? Nag-enjoy ka ng kape dyan? Naglumlum na sa tubig, oh.
Malamig ba to?
Ay.
Naku, naka-ista-ista na ah. Ano yung ista na yan?
Ewan ko, ngayon ko lang din narinig.
Ano daw?
Ista, ista, ano ista?
Ista no, ista no. Sabi ko.
Kaka, isa. Brum, brum. Jetski, jetski. Kaya jetski.
Yung palang jet ski palang
Jetski, basta ala.
Papunta na siya sa jet ski.
Walang jet ski. Mama.
Ano siguro to?
Malakas pa yung tama.
Yeah.
Tamang timpla lang, guys.
Gutom na yan, gutom na yan, kumain na.
Hoy, pakainin nyo na yan. Baka nalipasan ng gutom yan. Siya din nagsabi. Sabi, kaka, this brum, sabi niya. Ay, this boom, sabi niya. Sabi niya. Oh.
Ang ina talaga.
Enjoy naman si Mama. Yung scientist natin.
Okay.
Tagayin mo yan, patagayin mo.
Yung ano natin, Mama!
Si Mama, oh, umaaura.
Hayaan mo lang siya.
Ayun.
Babalik. Babalik.
<laughs> Yung tagaluto andun pa din, oh. <laughs> Hindi na nakalis. <laughs> Talon ulit mamaya. <laughs>
Kaka! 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 Sigara! Oho, oho, bas this?
Tulog ka.
Natin to.
Yun na guys, kain na kami.
Bi,
Oh, yung pagkain namin, oh.
Akin na nga yun, ako mag, ano, share doon.
Bigyan mo nga sila ng dalawa.
Bigyan mo muna yung dalawa ron, no?
Hindi, sandali lang.
Muhammad.
Isa bigay ko ha. Isa bigay ko ha.
Sa huli na yung mga ano, thunders.
Para yung mga unahin muna natin.
<laughs> Kain na kami guys.
Pala yung mga thunders.
Oh.
Alo, ya sa mga thunders eh, dapat pagkanon kay
Baby. Plato, akin na nga plato.
<laughs>
Plato, ayun oh.
Oh, ano, ayaw mo naligo?
Maya. Naghanap pa ng net ito. Bakit hindi to net?
<laughs> Kanina pa siya kain ng kain.
Uy, namimigay ako. Huli.
Nakatapos na lahat.
Alam mo, pinauna ko kayo eh.
Ah, siya ba nahuli? Ay, wow.
Nahuli ah. Kasi ano daw tunog sa ano?
Anong tunog ng baka?
Pag virgin. Pag hindi na virgin, mo.
<laughs> Daming isda guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ibaba ko yung ano. Ang dami.
Ayoko nang magsadbuan mamaya, ang layo. Ang layo, eh.
Ah, mabilis na sila mo. Kasi sila mo isa.
Hiningal ako.
May nakatain na dyan.
Ayan na sila, oh.
Ayan. Ano, tingnan mo, ipit pa more. Ipit pa more. Ipit pa more.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Halika
Aura.
Umaura pa.
dito! Halika dito!
Umutot ka no, umutot ka.
Halika rito.
Sige lang, kaya niyo yan.
<laughs>
Halika rito.
Ito guys, oh.
Da, at ang kuti sinaraman.
Kunwari marunong lumangoy.
Hiram na
<laughs>
<laughs> Kunwari yan lang.
pag-ibig. Hiram na kulay.
Ay, 5 years tayo.
Hiram na lahat.
One day lang itom na to.
Kaya nga. 2 year, mag 3 years ako hindi umuwi, naligo ng dagat. Niligo lang pala sa lake. Ah! Sabay naman ng kapatid ko. Pag sinong lumabas niyang naitim, si Jai Jai na yan. Paglabas, uy, puti naman pala siya. <laughs> Pumusyaw naman pala siya. Pusyaw naman pala ako.
Tingnan mo tao.
Dalawa, oh.
Nag-istorya sila.
May hawakan dito, wala dyan.
Meron dito, hawakan.
Hawakan dyan.
Dito dami oh.
Lumubog ka kasi. Ay, amano ka kasi. Hindi ka naman lulubog.
Sulitin nyo ang tubig hanggang sa mag-ano, mangulubot yung ano.
Kabaw ha, kabaw. Ano kabaw? Kabaw.
Oy, pag di ba pag tumatagal kayo sa tubig, nangungulubot?
Guys, ako na guys. Baka kukulubot yung mga ano nyo dyan.
Oh, bahala kayo dyan. Basta mamaya sulitin alas 12.
<coughs>
Anong oras na ba? Darating ang buhaya alas 12.
Oh, isipin mo, sabi niya, tara na. Ngayon, naligo na siya. Mamaya na, isulitin natin.
Ibabad yun ang ibabad lahat ng dapat ibabad.
Kaso kabo,
Pero si Chris, oh, tulog na tulog na.
Say, i-reserve.
Mamaya matutulog na naman ako.
Say, i-reserve na dito pa Hindi, mas madali kasi maanghangin.
Hihiga ako doon sa isang upuan.
Oo nga.
Ma, oh, enjoy ka man?
Yeah. Ako pa ba, ante?
Siguro hindi sinabi ni Mama Alan na
Diba?
Don Zulueta.
True.
Don Zulueta.
Ikaw sino ka? Sino ka?
Snoopy.
Si Don Bosco.
Anong tawag sa lake na? Anong tawag sa tubig na tabang dam?
Ano daw? Ah?
Sabi niya, tabang.
Oh.
Maalat ba ang lake?
<laughs> Sagol.
Sagol.
Wala may dagat sa Iraq dam.
<laughs>
Wala may dagat sa Iraq dam.
Mualat mo siya pag mag-ihi ka dahil.
Ha?
Sa ulan. Yung mga naipon na naging ice. Pero dito daw yung ano, dito dinadala yung mga patay ng mga sinaunang ano.
Sa unang mga panahon, dito dumaan ang arka ni Noe.
Sige.
Oh. Diba? Ni Noah. Dito siya dumaan.
Hindi. Alam niyo ba na dito ang Biringan?
Anong biringan?
Ay, Biringan ba? Ano Biringan? Yung sa Biringan!
Anong biringan?
Ha? Biringan!
Ay, tang imos, kalayo nun. Puro man yung kiki kiki. Kiki kiki kiki.
Ay, nakita ko yung ano, yung arka ni Noel doon sa banda sa amin, sa Masya. Tok-tok.
Dito siya galing, dam. Dumaan siya dito, dam.
Ba't alam mo?
Kasi buhay ako nung mga panahon na yun. Kasi dumaan kami dito. Oh.
Baka
I am descendant of Noah.
Ayun!
Isa siya doon sa mga animal na nasa ano.
Monkey ako noon.
Araw ko ata ngayon.
Bentang-benta.
Ano ba kasi pinainom nyo dyan?
Kumukulubot na.
Kanina pa kulubot yan, nandun pa sa taas.
Ala, si Phil. Si Phil.
Paano ba anong tunog ng monkey? Siya na una, bago ako. <laughs> Doon sa Arka ni Noe. Kaya doon naglanding yung ano, Arka ni Noe. Kaya siya pala yung ano, mother ko.
Nako yung sa inyo.
Oo nga, malay mo. Malay mo talaga. Kasi hindi, wala naman siyang dagat.
Sarap matulog.
Oh.
Ulan ka na naipon.
Inumin mo daw, Chan.
Grabe namang ulan yun.
Unahin mo doon banda kay Phil.
Maano talaga?
Maalat-alat.
Kaya maraming kalapati dito.
Oh.
Ang daming kwento.
Ang daming alam eh.
Ang daming kwento nito eh.
Kaya, oo, kaya maraming kalapati.
Painumin pa ng wine.
Saan daw pupunta ang kalapate?
Doon nga sa Arka ni Noe.
Sa susunod huwag niya pa inumin ng wine na ano, agaling winery yan ah.
Ah, anong ginagawa ng kalapati? Iinom tapos dadalhin dito. <laughs> Ibubuga dito ang tubig. <laughs>
Oo. Diba? Tingnan nyo sa Erbil, ang daming ano, kalapati.
Saan galing dito?
Kaso wala lang crocodile dito.
Meron.
Sa gobyerno.
Hindi sa tubig, sa ano, sa ano Bisaya, Tagalog sa mala.
Gobyerno lang ang may crocodile.
Sumala.
Ano ang Tagalog sa mala?
Tuyo.
Sa mala ba sa ground na lang?
Kung ni Raymond pa, nasa ikama.
Malaganit sa tuyo, sa lupa.
O sa lupa.
Kung ni Raymond pa, yung crocodile nasa ano, nasa ikama daw ang crocodile.
Kani basa ni Day kay tubig man ni Day, basa. Oh, kanang duta tuyo.
Ah, ano?
Sa Tagalog na tuyo, na lupa.
Anong tuta?
Na tuyo, giatay na.
Natuyo? Ah, akala ko tuta. Kaya tingnan mo, marami ding aso dito. Anong tunog ng aso?
Oh. Ha? <laughs>
Virgin yun. <laughs> Paano pag hindi virgin? Yung aso mo, dinig ko sa bahay.
Ay, di ko alam. <laughs>
Oh, grabe ah.
<laughs> Layo-layo.
Ilang minuto na ba ito?
Oh?
Ano, tunog?
Anong tunog?
Ano tunog nga?
Ikaw nga tinanong ko.
Wala akong aso eh.
Wala daw siyang aso.
Shell, anong tunog pag virgin pag mangihi? Shell!
Aw! Ana.
<laughs> Shell!
Aw, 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 aw.
Shell!
Ganon.
Shell!
Pero pag hindi na virgin na aso, aw, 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 aw. Aw, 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 aw.
Maganda siguro ano, linya kayo lahat tapos bibidyon ko sa ilalim.
Tapang ng ano.
Kung sino kulubot. <laughs>
Oh, nakaisang oras na din tayo dito. Bye-bye.
Di ba?
Hindi ba nainip yung dalawang to?
Nainip na nga yan.
Nainip na yung mga yan.
<laughs>
Nakatingin na nga lang sila sa atin eh.
Hindi na-enjoy man sila.
Ano, alas 10 na dyan eh.
Siya ang totoong monkey. Hindi ako. Nanguha nag-uban. <laughs> Nanguha uban dahil. Nanguha uban.
Oh, natulog, tulog na yung isa. Antok na.
Dalawa.
My friend, my
Woo! Pauwi na kami, guys. Ito pa yung kasama namin. Doon na yung iba, oh. Li, padel. Sige. Kaya? No, bilis ang area mo. Dito na eh.
Hi guys.
<laughs> Ito maganda mo ano, screenshot lang tapos <coughs> di ba? Saan sila? Ganda ng rock formation, guys, oh. Yan. Nasa Sulimani kami, guys. Dukan. Lake Dukan.
Anong oras ba? Nalinitan ko nga.
Huh? Woo. Mamaya naman, guys.
10:40.
Uy, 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 uy. Ah, andito na sila. Andito na kami.
Hello guys.
<laughs> Nakarating na. Oh, si Bakla, oh. Kaya pa, Day?
Okay, guys, when you get off, take off the seat also and the paddle.
Malalim ba?
Akin yung paddle niyo.
Dito na kami, guys. Tapos na.
Picturean mo daw yung dalawa.
Sino?
Kaming dalawa.
Ayun, oh.
Di ba may picture ka naman na, be?
Wait lang, picture ko daw sila. Init, guys. Pauwi na kami. Na, mga pagod na matutulog.
Pa dyan, samantalang tinataas ko pa yung leggings ko, kita pa yung panty ko.
Ano daw, kita pa yung panty niya. Hi guys. <laughs> Pauwi na kami, guys. Kaya no, mainit na.
Basa pa lang siya kaya hindi umaakyat.
Init. Kakaligo lang, tulo pa, tulo ano ulit. Pawis. Dilig, guys, oh.